Magandang araw, mga kaibigan. Mayroon akong napakagandang kwento para sa inyo ngayong araw. Ang kwento ng isang aso na natuto ng mahalagang aral tungkol sa kasakiman. Isipin mo, may isang aso na nakahanap ng napakasarap na buto. Talagang swerte siya, di ba? Dali-dali siyang tumakbo para humanap ng mapayapang lugar kung saan niya ito makakain. Pero alam mo ba ang nangyari? Habang tumatawid siya sa ilog, nakita niya ang kanyang refleksyon sa tubig. Akala niya, isa pang aso iyon na may hawak ding buto. Nako, doon na nagsimula ang problema. Sa sobrang kasakiman, gusto niyang agawin ang buto ng isa pang aso. Pero nung tinangka niyang tahulan ito, ay nako! Nahulog ang kanyang buto sa ilog at tuluyan itong nawala. Kaya tandaan natin, mga kaibigan, minsan, kapag sobra ang ating kasakiman at hindi tayo kontento sa kung ano ang mayroon tayo, baka sa huli, mawalan pa tayo ng lahat. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Hanggang sa muli!